Di makakaila ang imahe ng kagalingan na bumabalot kay Jose Rizal. Siya ay henyo na maituturing, edukado, talentado, inspirasyon ng rebolusyon laban sa Kastila, ang ating pambansang bayani. Siya si Jose Rizal. Mga maagang panahon ng buhay ni Jose Rizal. Noong tatlong taong gulang, si Jose Rizal natuto siya ng alpabeto mula sa kanyang ina. Noong limang taong gulang na si Jose Rizal, natuto siyang magsulat at magbasa. Mga panahon ay binata si Jose Rizal. Sa murang edad na labing-anim, natanggap niya ang kanyang Bachelor of Arts degree na may excellent na average mula sa Ateneo Municipal de Manila. Pagkatapos, nagpatala siya sa Philosophy and Letters sa Universidad ng Santo Tomas at sabay rin siyang kumuha ng kurso na humahantong sa kanyang Degree of Surveyor at Expert Assessor sa Ateneo. Sa edad na labing pito, nagpatala siya sa Medisina at Universidad ng Santo Tomas. Bago siya ay maging edad na dalawamput isa, siya ay naglakbay papuntang Espanya kung saan ay pinatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Universidad Central de Madrid. Sa edad ng dalawampu't tatlo, ipinagkaloob sa kanya ang Degree of Licentiate in Medicine. Sa edad ng dalawampu't apat, tinapos niya ang kanyang kurso sa Philosophy and Letters na may gradong Excellent. Sa edad ng dalawampu't lima, tinapos niya ang kanyang eye specialization bilang ophthalmologist. Maliban sa pagiging pogi at mayaman, si Jose Rizal ay isang matalinong mamamayan at halata na ito dahil siya ay nagkaroon ng ilang degree sa murang edad ng dalawampu't lima. Si Jose Rizal ay mamamayan ng daigdig. Nakapaglakbay siya sa iba't ibang panig ng mundo at niyakap ang maraming kultura sa Asya, Europa at Amerika. Kaya naman siya ay naging isang polyglot na bihasa sa dalawamput dalawang wika. Ilan dito ay Espanyol, Ingles, Pranses, Aleman, Italiano, Nyogo at marami pang iba. Maalam din si Jose Rizal sa sining ng pakikipaglaban, pag-eskrima at pagbaril gamit ang pistola. Sa Madrid at Paris niya inubog ang husay sa pag-eskrima. Sa Belgium naman siya lumaban ng kompetisyon sa pagbaril gamit ang pistola. At sa Dapitan naman siya nagturo ng arnis. Maging ang kanyang mga libangan at interes ay nilaan ni Jose Rizal ng panahon at kaseryosohan upang maabot ang lebel angkop sa sarili niyang pamantayan.
Nung nabubulag ang kanyang ina, kumuha siya ng isang kurso para makahanap ng isang solusyon para sa kanyang ina, ang optomolohiya o ang aral sa mga mata ng tao. Siyam ang naging kasintahan ni Rizal na sina Segunda Katibak, Leonor Rivera na naging inspirasyon niya ni Maria Clara sa Noli Me Tangere at El Filibusterismo, at si Josephine Bracken, ang kanyang tunay na mahal bago siya ay namatay. Ang pinakamahalagang pagmamahal ni Rizal ay sa kanyang bayan. Habang nag-aaral sa Europa, isinulat niya ang kaapihan na dinanas ng mga Pilipino sa kamay ng mga Kastila, na ito ay nasa dalawang nobela niya na napakasikat na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Bumuo siya ng isang kilusan na tinatawag na La Liga Filipina para sa pagkapantay-pantay ng Pilipinas at Espanya. Pero itinapon siya sa Dapitan, Zamboanga del Norte ng apat na taon at ikinulong muli sa Fort Santiago bago siya hinatulan ng kamatayan sa Bagong Bayan na ngayon ay Luneta Park. Ang kanyang mga aksyon ay nagpakita na nabuhay at namatay siya na may pagmamahal sa bansa. Para tutularan ng isang ordinaryong batang Pilipino si Jose Rizal, mahalin ang sarili sa pamamagitan ng edukasyon at paglinang ng talento. Mahalin ang kapwa at ipakita ang kabutihang loob. At higit sa lahat, mahalin ang bayan dahil dito nagmumula ang ating dangal at pagkakakilanlan. Sa ganitong paraan, ang isang ordinaryong kabataan ay magiging ekstraordinaryong tulad ni Rizal.